Nung uh, July three po ay na-approve na rin po ng ating Chief P N P na nilift na nga po yung moratorium. Ang ibig sabihin po noon ay i-implement na po kung ano yung nakalagay po doon sa guidelines, particularly po yung non-bearing of tattoos.
Mahigpit na ipatutupad ng Philippine National Police ang pagbabawal sa pagkakaroon ng tattoo sa kanilang mga tauhan. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, tuloy na ang implementasyon nito matapos na alisin ang moratorium sa naturang kautusan. Binibigyan lamang ng tatlong buwan ang mga pulis na mayroong visible tattoo upang ipabura ito.
After three months po ay hindi po siya nakakomply, then uh, magkakaroon po ng, uh, ng investigation. Ano po yung kanyang reason, bakit po uh, hindi niya natanggal itong uh, tattoos po na ito. Kung meron naman pong medical reasons, probably he will uh, given uh, uh, ample time to, to comply. But for those who would refuse without justifiable reason, then malinaw po ma'am na nakasaad po doon ma'am sa circular na they may be subjected to uh, administrative sanctions po.
Pinag-aaralan na rin aniya ng P N P Health Service ang proseso sa pagbubura ng mga tattoo ng pulis.
What if kung itong uh, particular P N P personnel ay uh, meron po siyang uh, visible tattoos, not one, not two, but uh, more than that. Sabay-sabay ba itong tatanggalin? Eh, meron pong uh, uh, medical and health uh, issues po doon. So as to the uh, health service po sir, ay nagpo-formulate pa rin po sila sir ng specific procedure on how to proceed with the removal po ng mga unauthorized uh, tattoos po.
Kanya-kanya din ani ang gasto sa proseso sa pagpapabura ng tattoo ng mga pulis.
One of the uh, provisions na pinag-aralan po talaga sir ay yung procedure on how to remove this tattoos. Uh, unang-una sir, ang uh, ating health service po ay uh, wala naman pong uh, equipment for purposes ng uh, pag-aalis po ng mga tattoos. Kausap po lang po kanina yung uh, director po ng health service at one of the recommendation po talaga ay uh, sa labas po talaga gagawin yung procedures.
Sa ilalim ng Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero two three na inaprobahan itong March twenty twenty-four, hindi tatanggapin sa P N P at maging sa P N P Academy ang mga aplikante na mayroong tattoo. Kailangan ding ipabura ang mga visible na tattoo ng mga pulis. Nakasaad din sa memorandum na kailangan ideklara ng mga pulis kung ilan ang tattoo nila sa katawan, saan ito nakapwesto, ano ang itsura at sukat nito.
Yung mga aplikante po na interesadong pumasok po sa P N P service via uh, recruitment or lateral uh, entry or even P N P A, ay hindi na po sila. Uh, dati naman na po ito sir na i-implement ay hindi na po sila, hindi po sila pwedeng makapasok po sa P N P and P N P A po. But with respect naman po doon sir sa active personnel na meron pong mga existing tattoos. However po, kung ito po ay uh, visible, ay uh, upon uh, lifting po ng moratorium at nakapag-sumite uh, po sila ng undertaking kung saan ay uh, nag-declare po kami doon kung uh, ilan po yung aming tattoos, ay uh, ipapadala po yun sir sa health service.
Kabilang din sa mga ipinagbabawal ay ang extremist tattoo, ethnically or religiously discriminatory and offensive tattoo, indecent, racist, and sexist tattoos. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.